Init na pandesal.
Hi, good morning, good morning, good morning mga idol. Araw ng Martes ngayon mga idol. Ito ang ating pandesal mga idol.
Pandesal. Init na pandesal.
Grabing init pa mga idol. Tapos si ate mga idol ay bumibili si ate mga idol.
Pandesal. Init na pandesal.
Ang mga idol nang bumibili sa atin mga idol, uh, halagang one hundred pesos mga idol.
Pandesal. Init na pandesal.
Oh. Hey mga idol, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel mga idol at paki-follow sa ating Facebook at saka paki-follow din sa ating TikTok account mga idol.
Pandesal. Init na pandesal. Pandesal. Init na pandesal. Pandesal.
As good morning mga idol. Ang ating customer na araw-araw na bumibili mga idol dito sa ano mga idol, Ate Hero.
Pandesal. Init na pandesal.
Let's go mga idol.
Init na pandesal. Pandesal.
Hey, good morning mga idol.
Pandesal. Init na pandesal.
Let's go mga idol. Salamat sa ating mga customer mga idol na unti-unting dumarami ang ating customer mga idol.
Pandesal. Init na pandesal. Init na pandesal.
<laughs>
Pandesal.
Horot na po na niya.
Init na pandesal.
Kaluyan sa Diyos, marot. Pikas, nagawin pikas.
Pandesal. Init na pandesal.
twenty pa iba sa pikas.
Pandesal. Init na pandesal.
So, umaga pa mga idol, no? Yung iba hindi pagising mga idol.
Pandesal. Init na pandesal.